Ah, magandang umaga nga pala sa inyong lahat mga idol, mga hunter natin dyan. So, ito po yung huli natin kahapon na kahapon lang po natin na huli ito. Yung huli ko na in-upload ko kahapon din. At binura kaagad ni Master YouTube yung ating video. So, naka nanghinayang talaga ako mga hunter sa ating video yun. Uh, kahapon ko lang nahuli ito, in-upload ko kaagad yung video, tapos binura naman kaagad. Ang title po nito ay pinakamaganda sa lahat ng huli ko kasi talagang napakaganda po ng labuyo na to. At ang tanda na rin ng kanyang kawit, oh, haba na rin. So, bali ang gagawin ko po ngayon mga hunter ay pakakainin ko siya, tapos mamaya mga pagtapos natin ano mag-almusal eh susuli ko to sa area kung saan ko sana huli. Bali lalagyan lang natin siya ng tag sa paa mga hunter at saka pakawalan natin doon sa nagulihan ko sa kanya. Ano lang ang gagawin natin mga hunter. Hmm, napaganda ng ano huli natin. Bali kahapon lang to mga hunter. So papakita ko sa inyo kung paano ko sa papakainin. So yan na po yung huli natin bago mga kanter, at yung isang yan, yan ang ano, nakahuli sa kanya kahapon. So papakainin natin yung bago nating huli bago natin i-release sa area mamaya. Ito lang po yung pinapakain ko yung mga kanter. So yung nakikita nyo mga kanter, ang lakas na kumain, no? Kahapon lang nahuli yan. So bali ganyan lang po ako mapakain sa bagong huli ko mga kanter. Pinapasabay ko lang sa mga alaga kong manok. Mga kanter, oh. Bali kumakain din siya.
So, ganyan lang po ako mapakain sa bagong huli ko mga hunter. <coughs> Bali, ganito talaga ang labuyo mga hunter pag bagong huli. Talagang napakadila po. Pilit pong tumiglas po ito. Ang mga hunter, ang pulang-pula ng kanyang mata.
Yan mga idol, bali ganito kahirap yung daan namin dito.
At dito na nga tayo sa area ngayon mga kanter. Kung napapansin nyo, bali dalawa po yung i-release natin. Nilagyan ko na po ito ng mga ano, palatandaan sa kanilang paa. Ito po yung huli natin kahapon. At saka itong isa ay may palatandaan na rin. Ito po yung huli ko sa ano, yung hinabol ko lang na hindi ko kinati. Yung hindi, hindi wala tayong napasalpok. Bali yung ito po yung labuyo na may sakit. Halos magkalahating buwan na rin sa akin at napagaling na natin siya. Bali isusuli na natin siya dito sa area kung saan natin siya nahuli. So, medyo maputla lang to sa mga kanter. Kasi galing nga sa, sa sakit. Pero masigla na rin siya. Papakawalan natin ito mga kanter. So kung napapansin nyo mga kanter, oh. Bali ganito po yung paligid dito. Yan. Ganito po yung dito mga kanter. Malawak po to na palm oil po dito mga kanter, oh. Papakita ko lang sa inyo ang paligid. Medyo mataas po ito na bagay dito mga kanter, oh. Bali dyan ko po sana huli kahapon mga kanter, dyan sa baba na yan. Pero halos dito sa taas na to, eh, nakita ko rin to sa dati dito, labuyo na to. Dito nangangalahig din yan. Dito banda, may mga kalahig yan sa dito. Kasi area rin yan dito mga kanter. Dito po sa nakaraang araw nangangalahig po siya dito. Hanggang doon kanyang mga kalahig. Diyan lang po kasi sa baba na kung kinati kapon, kapon. Tapos hindi na po ako bababa dyan mga kanter. Dito ko na lang sa i-release sa taas. Bali isa lang pong bahala na bumaba doon. Bali dalawa po ang i-release natin mga kanter. Yan mga kanter, tingnan natin kung anong reaksyon nila. Kasi bibitawan na natin sila sa kanilang area. Medyo maputla pa itong isa mga kanter. Kasi galing sa sakit to. So tanggalan na natin ng tali mga kanter.
So yan sa mga kanter, oh. Kaputla siya. Pero wala na pong sipon to mga kanter. Siguradong malakas itong lumipad. At yung mata niya okay na. Kita na niya yung mga patuka sa bahay. Yung lakas na kumain. Dati nung nahuli ko to siya, eh, parang pulang-pula yung mata niya at halos hindi makakita. Oh, yung mga kanter, oh, ang sigla na. So tingnan natin mga kanter. Wala na pong tali yan. Kung nakita nyo. Yung mga kanter, tingnan natin kung anong reaksyon niya. Yung mga kanter, oh. Biglang nawala, ang lakas lumipad. <laughs> Kita yung mga kanter, bilis doon sa pupunta. So itong isa naman mga kanter. Siguradong masaya to sila kanter kasi ibabalik natin to sa kanilang area. So ito yung huli natin kahapon mga kanter na binura ni Master YouTube. Bali pakawalan din natin dito sa kanyang area. So ang mga pa-shoutout na pala nito mga kanter, eh idugtong ko na lang yung video sa original na video nito. Doon tayo kukuha ng mga pa-shoutout ta. Idudugtong natin sa video nito. So tanggalan muna natin ang tali mga kanter. Yung mga kanter, oh, ang ganda. Kahapon lang nahuli ito. Wala nang tali mga kanter. Tanggal na. So sa mga bago pa, pa lang sa aking channel, eh huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe. At saka pakipindot naman ng notification bell para maging updated kayo sa ina-upload kong mga video. So yun mga kanter, at i-release natin. So tingnan natin kung anong magiging reaksyon niya mga kanter. Yung mga kanter, oh, wala nang tali. Bali, susundan po natin siya kung anong reaksyon niya. Sige. Yun. Yun mga kanter, oh. Yun, ang bilis. Yun sa mga kanter. Yung kita mo, sinitong sito niya yung area niya doon sa papunta. Sundan natin mga kanter kung saan siya. Napakagandang labuyo yun. Yun, oh.
Yun na sa mga hunter, ayun. Area kasi niya yan dito mga hunter. Wala na, nawala na siya mga hunter doon. Pumasok doon banda. Doon sa likuran ng palm oil na maliit na yan. So siguradong masasaya na sila dito. Sana'y huwag naman silang patayin ng ibang mga hunter. Eh, sa akin mga hunter, eh, di ako kumakatay ng labuyo. Uh, namimigay po ako ng mga labuyo sa gustong mag-alaga, pero yung, yung katayin ay di po ako nagbibigay. So yung mga hunter, naninilaok na yung binitawan natin. So siguradong masaya na siya sa kanyang area. Parang nagsasabi siyang ano, salamat. Yun no, naririnig nyo yan mga hunter. Parang nagpapasalamat siya na binitawan natin siya. Hmm, parang nananayo yung mga balahibo ko mga hunter kasi masaya siya na naka, nakawala natin. Yun no. Andyan na siya sa malapit na ano, naninilaok. Pakinggan muna natin mga hunter. Yan mga hunter, ang saya-saya niya. So, uwian na tayo mga hunter. Eh, masaya na rin siya na nakawala siya. Yan, andyan na sa likod ng maliit na ano yan mga hunter, oh. Diyan lang siya. Masaya po siya mga hunter. Nagpapasalamat din yan na napakawala natin siya. Yan po yung labuyo na nahuli ko na pinakamaganda sa lahat. Halos isang araw at isang gabi lang kami nagkasama niyan. Yan oh. Yan. Pero na ano, parang nakikilala na niya yung aking boses. Kahit nagsasalita ako dito eh nakikilala pa rin siya. Sa tingin ko mga hunter eh nagpapasalamat yan.
Yan. Yan lang sa banda mga kanter, kung naririnig nyo. So yun mga kanter, hanggang dito na lang ang ating video.